Si Norman Dela Cruz, a.k.a. Attorney Abraham Espiritu, isang mabuting anak.
Happy birthday, Nay!
Hindi mo kailangan humingi ng tawad kapag ang pinagtatanggol mo ay ang tama.
Tumitindig para sa iba, lalo na sa mga naaapi. Sa kabila ng hindi pagiging patas sa kanya ng batas,
Igaganti ko yung nanay ko. Batas ang gagamitin ko para durugin siya.
batas pa rin ang kanyang piniling armas para sa hustisya.
Si Balmores ang nagpapatay sa nanay ko.
Magbabayad si Balmores, hindi sa mga kamay ko, kundi sa batas.
Iniligtas mo ang buhay ko. Iniligtas mo ang buhay ni Mercy. Marunong akong tumanaw ng utang na loob.
Pasasakihin ko silang lahat hanggat makuha ko yung pinakamaliit na detalye sa kanilang operasyon. Kailangan kong pasukin ang loob ng utak niya.
Sa ikalawang yugto, magtagumpay na kaya siyang makamit ang inaasam na hustisya?
Malaki ang chance na nagigising si Balmores. Kaya kung gusto natin ng hustisya dito sa Rosario, kailangan natin silang pabagsakin. Silang lahat. Maninindigan ako sa laban ko.
Simula June 24 na, weeknight 7:30 p.m. pagkatapos ng Frontline Pilipinas.